Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, pari sa Cebu City natagpuang patay sa kanyang tinutuluyang condo, foul play iniimbestigahan ng pulisya. 21 million pesos na halaga ng smuggled na sigarilyo nasabat sa Santa Cruz Island sa Zamboanga City. Senator Bato de la Rosa walang paramdam sa Senado, naging relihiyoso sa social media.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay na nang matagpuan ang 68 years old na si Father Decoroso Jurban Olmilla sa loob ng kanyang tinutuluyang condo unit sa Barangay Mabolo, Cebu City, pasado 10:40 a.m. kahapon, November 12. Ayon sa pulisya, duguan at may sugat sa leeg ang biktima nang datnan ng mga rumespondeng tauhan ng Mabolo Police Station na tumanggap ng ulat na may taong malubhang nasugatan sa naturang unit. Tumawag ng medical team ang pulisya na mabilis namang dumating, ngunit idineklarang wala na ring buhay ang pari matapos ang pagsusuri. Iniimbestigahan na ng pulisya ang lahat ng anggulo kabilang na ang posibleng foul play. Dalawang individual ang nasa kustodiya para sa panayam habang nire-review ang CCTV footage ng condominium upang matukoy kung may intensyong pagpatay. Nasabat ng mga otoridad ang humigit kumulang 21 million pesos na halaga ng smuggled na sigarilyo malapit sa Santa Cruz Island sa Zamboanga City matapos maharang ang isang motorboat na kargado ng kahon-kahon na iligal na tobacco products kamakailan. Ayon sa ulat, nagsasagawa ng regular na maritime patrol ang mga operatiba nang mapansin nila ang kahina-hinalang bangka. Nang sitahin, tumambad ang malaking volume ng sigarilyong walang kaukulang papeles at malinaw na ipinupuslit papasok sa lungsod. Agad na isinailalim sa kustodiya ang kontrabando at itinurn over sa Bureau of Customs para sa wastong disposisyon. Patuloy namang iniimbestigahan ng mga otoridad kung sino ang nasa likod ng smuggling operation at kung sino ang dapat panagutin. Wala pa ring paramdam si Senator Bato de la Rosa sa magkakasunod na sesyon sa Senado kabilang na ngayong araw at wala ring paliwanag ang kanyang opisina kung bakit absent ito. Ito'y makaraang napaulat ang umano'y arrest warrant laban sa kanya ng International Criminal Court o ICC. Ngunit binasag nito ang kanyang katahimikan sa social media matapos niyang ilabas ang kanyang mga larawan kasamang imahe ng isang Santo Niño at larawan kasamang isang pari sa Compostela Parish Church sa Cebu. Kaugnay nito, sinabi ni Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson na limitado lamang o hindi pwedeng magtagal si De La Rosa sa loob ng Senado kung sakaling lumabas ang arrest warrant nito. Dagdag pa nito na klaro umano sa konstitusyon na kung mas mababa sa 6 na taon ng parusa ay may immunity ito sa pagkakaaresto kung in session ang Kongreso. Sinegundahan naman ito ni Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano na hindi pwedeng gawing pugad ni De La Rosa ang loob ng Senado dahil magkakaroon lamang ng tensyon sa loob nito. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.